Tumanggi umano ang mga ito na ibuwis ang kanilang buhay. Sinabi rin na pwersahan nilang aalisin si Xi Jinping matapos sinabi ng Chinese Embassy sa Manila na ang Estados Unidos umano ang nag-uudyok ng mga kaguluhan at nagpapataas ng
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinabi umano ng isang hindi pinangalanang opisyal ng Chinese military na nakahandang tumiwalag ang daang libong mga Chinese na sundalo mula sa Communist Party at tumanggi umano ang mga ito na ibuwis ang kanilang buhay para kay President Xi Jinping. Sinabi umano ng Chinese military official na isang malaking kahibangan para kay Xi Jinping na magdeklara ng giyera at makipaglaban sa mga kaaway nito sa rehiyon dahil sasayangin lang ng Chinese President ang buhay ng daang libong mga sundalo. Idinagdag ng Chinese official na wala umanong magandang maidudulot kung makikipaggera ang Chinese military sa mga kalaban nito, lalong-lalo na sa US military dahil siguradong magreresulta lang ito sa pagkakamatay ng daang libong mga Chinese. Tumanggi naman pangalanan ng nasabing Chinese official upang maprotektahan ang kanyang sarili laban sa Communist Party at sinabi na handa umanong tumiwalag ang ilang general mula sa Communist Party at sinabi rin na pwersahan nilang aalisin si Xi Jinping sa pwesto. Iniulat ito matapos sinabi ng Chinese Embassy sa Manila na ang Estados Unidos umano ang nag-uudyok ng mga kaguluhan at nagpapataas ng tensyon sa South China Sea dahil sa pansarili nitong geopolitical interest sa rehiyon. Sinabi ng embahada na sa halip na maging isang responsableng superpower, ang US pa mismo ang lumilikha ng destabilisasyon sa buong mundo na nagiiwan ng maraming kaguluhan. Ngayon ay sinusubukan umano nitong i-destabilize ang Asia-Pacific region. Sinabi nito na ang tensyon sa South China Sea ay mas pinalala dahil sa mga aksyon ng Estados Unidos habang paulit-ulit nitong binabanta ng China sa pamamagitan ng patuloy na pagbanggit sa 1951 US-Philippine Mutual Defense Treaty.
Idinagdag niya na ngayong taon tahasang sinusuportahan ng US ang mga aksyon ng Pilipinas na kung saan paulit-ulit nitong nilalabag ang soberanya ng China at nag-udyok din sa Philippine government na ayusin ang BRP Sierra Madre na kasalukuyang nakaground sa Renai Reef. Ngunit sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na ang BRP Sierra Madre ay nagsisilbing isang permanent station para sa mga personnel na Philippine military na nakadeploy upang protektahan at isecure ang mga karapatan at interes ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Binatikos din ng komunistang bansa ang US Embassy sa Manila dahil sa paglabas nito ng mga pahayag tungkol sa Renai Jiao o kilala sa Pilipinas bilang Ayungin Shoal na kung saan ang bahura ay matatagpuan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi umano ng isang tagapagsalita ng Chinese Ministry of National Defense na sigurado umanong magmamakaawa ang mga Pilipino sa Chinese government kapag nagkagyera sa South China Sea. Sinabi ni Ren Guoqiang na hindi umano gugustuhin ng mga Pilipino na makaharap ang Chinese military sa South China Sea at anya na pagsisihan ng Philippine government kapag kinumpronta ng Armed Forces of the Philippines ang PLA sa pinagtatalo ng karagatan. Idinagdag niya na hindi umano naiintindihan ng mga Pilipino kung gaano kalakas ang Chinese military at sinabi niya na malayo umano ang agwat sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at People's Liberation Army. Ngunit sinabi naman ng ilang analista na hindi dapat maging kampante ang nasabing Chinese official dahil maraming malakas na kaalyado at kakampi ang Pilipinas tulad ng Estados Unidos, Australia at Japan at siguradong hindi umano kakayanin ng PLA kapag nagtulungan ang mga nasabing bansa. Iniulat ito matapos inimbitahan ng bansang Denmark ang mga tauhan ng Philippine Navy at Coast Guard para magpalitan ng mga pananaw tungkol sa Law of the Sea, partikular na sa Marine Defense sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea.
Ipinaabot umano ng Denmark Ambassador to the Philippines na si Franz Michael Melvin ang imbitasyon kay Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro sa isang pagpupulong sa Camp Aguinaldo noong mga nakaraang araw. Nagpahayag din ng suporta ang Danish Ambassador sa rule of law kaugnay na nangyaring insidente kamakailan sa Ayungin Shoal na kung saan binangga ng barko ng China ang isang Philippine vessel at isang Coast Guard ship na nagsasagawa ng resupply mission. Sinabi ni Ambassador Melvin na ang engkwentro ay naglagay sa buhay ng mga Filipino sailor sa panganib at nag-undermine sa regional security. Binigyan diin niya ng defense cooperation ng kanilang bansa sa Pilipinas ay kabilang sa kanyang mga prioridad. Sinabi naman ni Teodoro, ang imbitasyon ay isang pagkakataon para mapahusay ang defense capability ng bansa. Tinalakay din ng dalawang opisyal ang posibleng kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Denmark sa cyber defense at information technology upang malabanan ang disinformation sa bansa. Ayon sa kanilang joint statement, inaasahan umano ng magkabilang panig ang pagkakaroon ng konkretong kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Denmark habang nagpapatuloy ang mga hamon sa pangdaigdigang seguridad.